Sadyang napakaganda ng mukha ng tropa kong si Wendy. Para siyang mga bidang babae sa mga palabas na ang bida ay mga Koreana. Napakaputi kasi nito. Matangos ang maliit na ilong. Makipot ang manipis na labi. At singkit ang mga mata. Bagaman at payat lang siya, ay maumbok naman ang kanyang balakang. Katamtamang laki ng dibdib na bumagay sa maliit niyang bewang. Maraming kalalakihan ang nagkakagusto kay Wendy. Kaya nga lang, ay bagaman napakaganda nito, ay may pusong lalaki ang tropa kong yon. Babae rin ang gusto niya. Sabay kaming lumaki dahil magkababata kami. Sabay naliligo sa ulan, sabay naliligo sa poso, nang walang kahit anong saplot sa katawan. Ni minsan ay hindi kami nakaramdam ng kahit anong mali siya, dahil pareho naming alam na tomboy siya. Pero ngayon nga ay dalagang dalaga na si Wendy. Oo nga at tomboy to, pero hindi naman mahahalata sa kanyang pagkilos. Kilos babae pa rin naman siya. Maikli nga lang ang buhok at palaging nakasuot ng maluwag na damit. Ni minsan din ay hindi siya naglagay ng makeup sa kanyang muka. Isang araw ay nagpunta sa bahay namin si Wendy. Tahimik lang siya at hindi nagsasalita. Medyo nanibago ko sa kanya sa mga pagkakataong yun. Ang kilala ko kasing Wendy ay palaging nakabungisngis at napakaingay. Palaging nagkukwento ng kung ano-ano. Pinapasok ko siya sa aking kwarto. Ganun naman kami palagi. Nagpapalipas ng oras sa kwarto ko sa panonood ng kung ano-ano sa T V at pagkukwentuhan ng mga bagay-bagay. Pre, nandyan ba sila tito at tita? Tanong niya sa akin. Ang tinutukoy niya ay ang aking mga magulang. Sumagot naman ako na wala at may pinuntahang kamag-anak. Malamang ay bukas pa ng umaga ang uwi. Magaling kung ganun. Hindi nila maririnig ang pag-iyak ko, sambit ni Wendy. Napakalakas ng naging paghagulgul nito habang kinukwento ang nangyari. Meron daw pala siyang naging kasintahang babae. Hindi niya raw sinabi sa akin dahil balak niya raw na ipakilala sa akin ang babae kapag umabot sila ng tatlong buwan. At iyon nga ang hindi nangyari dahil kaninang umaga raw ay nakita niyang may kasamang lalaki ang kasintahan niya.
Sa itsura daw ng mga pagkilos ng dalawa ay hindi mo masasabing magkaibigan lang yun. Nakaakbay kasi ang lalaki sa kasintahan niya at ang kasintahan niya naman ay nakakunyapit sa bewang ng lalaki. Isa pa sa nagpatindi ng katotohanan na may relasyon ng dalawang yun ay nang halikan ng lalaki ang kanyang kasintahan sa labi. Dahil sa labis na sama ng loob ay napayakap siya sa akin. Humahagulgul pa rin siya sa mga pagkakataong yon. Dahil doon ay nadarama ko ang pagkaskas ng kanyang di kalakihang dibdib sa akin. Ewan ko ba kung bakit bigla akong nag-init. Ang kaninang nadarama kong pagkaawa sa kanya ay napalitan ng napakatinding init. Hinaplos ko ang kanyang likod para pakalmahin siya. Wala akong nasalat na strap ng bra. Kaya pala gayon na lamang ang malambot na kumakaskas sa aking dibdib. Tanging tela lang pala ng suot niyang malaking t-shirt ang pumapagitan sa aming katawan. Tuloy pa rin ang paghimas ko sa kanyang likod. Sa mga pagkakataong yun ay may halong malisya na ang aking bawat paghimas. Bahagya akong pinadausdos ang aking kamay mula sa kanyang likod patungo sa kanyang tagiliran. Halos masalat ko na ang gilid ng kanyang dibdib na sadyang napakalambot. Ganun ang paulit-ulit kong ginagawa sa gitna ng kanyang bawat paghagulgol. Hihimasin ko ang kanyang likod. Papadausdusin ang aking kamay sa kanyang tagiliran at bahagyang pipisilin yon. Nang huminto siya sa kanyang paghagulgol ay nag-angat siya ng kanyang muka. Napakaamo talaga ng mukha ni Wendy. Bagaman wala itong makeup, ay talagang napakagandang babae niya. Pinunasan ko ang kanyang luha na nagkalat sa kanyang muka. Saka ko siya muling niyakap ng mahigpit. Sinadya kong paabutin ang dalawa kong kamay sa kanyang tagiliran. Dahil sa higpit ng yakap ko, ay para ko na ring napipisil ang gilid na bahagi ng kanyang dibdib. Muli ay nag-angat siya ng muka. Nakatitig siya sa akin. Bagamat tomboy siya, ay kitang-kita ko sa kanyang muka ang imahe ng isang dalagang nangangailangan ng pag-aaruga mula sa isang lalaki. Hinalikan ko siya sa buhok at isa pa sa noo. Dahil sa ginawa kong yun, ay humigpit ang kanyang pagkakayakap sa akin. Doon ko na tinangkang halikan siya sa labi.
At labis kong ikinatuwa ang nangyari dahil si Wendy ay lumaban din ng halik. Para kaming mga mandirigmang naglalaban gamit ang aming mga sandata. Habang naglalaban ang aming mga labi, ay nagkaroon ng sariling buhay ang aking mga kamay. Dumausdos na ang isa pa ibaba sa kanyang likod. Nang matagpuan nito ang hinahanap, ay mabilis ko yung pinisil. Alam kong nagugustuhan yun ni Wendy dahil dumiriin ang kanyang bawat paghalik sa tuwing pinipisil ko ang pisngi ng kanyang likuran. Ang isa ko namang kamay ay isinuot ko na sa laylayan ng kanyang malaking damit. Tila isang manlalakbay na may kalayaang gawin ng kahit anong naisin nito. Napakalambot ng dalawang bundok ni Wendy. Hindi yon kalakihan, subalit napakakinis. Bawat pisil ko sa mga yon ay napapaitlag siya kasabay ng aming paghahalikan. Halos pagsawaan ko ang eksenang yon. Walang sino man sa amin ang nais bumitaw sa nagaganap na labanan ng aming mga labi. Pero maya-maya ay ako na ang kusang kumalas. Hindi para ihinto ang kung anumang sinimulan namin. May iba akong nais gawin. Madali kong itinaas ang laylayan ng kanyang damit. Halos mawala ng lakas ang tuhod ko nang makita ko ang itsura ng kung ano ang nasa ilalim nun. Napakaputi. Walang kapeklat-peklat at nunal. Bagaman hindi kalakihan ay tayong-tayo yun. Maliit lang din ang mga nasa gitna noon na ang kulay ay kahalintulad ng rosas. Tila nang aanyaya sa akin para tikman ko yon. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Sinibasib ko ang isa sa mga yon. Samantalang ang kabila naman ay hinimas ko ng matindi na katulad ng ginagawa ng isang panadero sa kanyang mga tinapay na lulutuin. Nagpasalit-salit ang aking bibig sa dalawang bundok na yon. Ang kaninang paghagulgul ni Wendy ay naging paghalinghing at banayad na pag-ungol. Ang kaninang tomboy kong kaibigan ay larawan na ngayon ng isang babae, isang dalagang nakadarama at nagtatamasa ng kanyang pangangailangan. Nagtagal din kaming dalawa sa ganoong eksena. Mula sa pagkakahawak sa isa niyang dibdib, ay pinadausdos ko ang aking kamay paibaba para mahawakan ang kanyang bibingka. Sobrang kaba ng dibdib ko sa mga pagkakataong yon. Nang lumagpas na sa kanyang pusod ang aking kamay at papahawak na sana sa kanyang bibingka, ay hinawakan niya ang aking bisig para pigilan ako. Bigla siyang tumayo at mabilis na lumabas ng aking kwarto. Nilisan niya ang bahay namin. Marahil ay nahihiya sa kung ano ang nangyari at ginawa namin.
Sa paglipas ng panahon ay nanatili ang pagkakaibigan namin ni Wendy. Sa tuwing inaasar ko siya sa kung ano ang nangyari sa amin, ay tinatawanan niya na lang. Kahit kasi ganoon ang nangyari, ay nanaig pa rin ang pagiging tomboy nito at pagkakaroon ng maraming kasintahang babae. Ako naman ay natatawa na lang din sa nangyari nang minsan kong pinatikim ang chinitang tomboy.